Yes, itong isang komedyante na ipinagkakalat na bading si actor kahit may karelasyon itong isang girlita, amor girl.
Wow.
Malamyaro kasi itong kumilos at hindi marunong mag-basketball. Front lang daw ni actor na may girlfriend siya para mapagtakpan ang tunay niyang kasarian. Talbog, ayan.
Oo.
Talbot.
Ikaw ba yan nagbigay?
Oo.
Oh, go.
So itong clue.
Clue!
Ito po kasi merong girlfriend pero yung sabi ng comedian, ay hindi yan tunay na girlfriend, kunwa-kunwa bading yan. Kasi ang tunay na lalaki nagbabasketball, pag niyaya mag-basketball, hindi marunong, hindi sumasama sa mga lalaking kaibigan. Puro girl ang nakikitang kasama nito. Kaya kunwari lang, front niya lang yan na may jowa siya, sabi ng komedyante.
Naku, hindi naman na porket hindi ka marunong mag-basketball, eh bading ka na, no?
Marunong mag-basketball. Correct.
At saka nababalitaan ko itong actor na
Mm.
Ah.
ito, ha?
Ah.
Mahilig din sa babae.
Ah, babaero din eh, di ba?
Oo, true.
Kung, pero,
Pero kayo, marunong ba kayo mag-basketball?
oh, kung marunong mag-basketball, shoot that ball, shoot.
Ay, yung
Di ba?
I-shoot mo, i-shoot mo,
totoo!
Parang si ano, yung kaibigan natin na may show dito,
shoot mo na ang ball.
Oh.
si Jerry Codiñera, tsaka si ano, di ba?
Oo.
Sino ba isa? Jerry Codiñera.
Si Jerry Esplana.
Jerry Esplana. May show po sila dito ng mga idol sa ating kabataan.
Hindi, marunong sila mag-basketball.
Ah, ganun kami kagay.
So, walang question.
Anyway,